Meron pa ito yung kado, oh. May tao. Hello guys! Hello guys! Welcome back to my channel! Nandito ako ngayon sa Hard Off. Ibig sabihin ng Hard Off, mga ano to, mga recycle. Kahit mga recycle dito guys, magaganda pa rin yung mga, yung mga, ano, yung mga bilihin. Kahit pa naman, tingnan mo naman yung ordinary lang kami ng tao, di ba? Kahit may, kahit naka Mercedes-Benz ka pa, naka B M W ka pa, kahit mamahalin yung sasakyan mo. Pero yung mga tao pa rin dito, pumupunta pa rin dito sa Hard Off talaga. Yung ibig sabihin, ano, recycle to ng mga gamit. Pero kasi magaganda pa kasi to, kasi practical na lang talaga ngayon guys. Kahit mga mayayaman talaga pumapasok talaga dito. Kaya practical is practical talaga. Daming alahas, oh. Sana all.
<laughs>
<laughs>
Libre lang tingin.
Libre lahat? Libre tingin?
<laughs>
At si Johnny, ano
Hmm, ang mamahal ng ano, no?
Mahal, mahal sila magtinda.
Hachimang, ah, magkano Hachijunima?
Di ba dati yung maliit lang na bracelet,
Magkano to?
Mahal na po magtinda.
ichimang gusing lang yun? Tapos dati, asa?
Nanamang gosen?
Malin po.
Nanam, hachiju, hachijumang, diray?
Hachimang nisen? Hmm?
Pwede.
Ha?
Mahal na po ang ano ngayon.
Sana, sandali, magkano yan?
Nasaan daw ba?
Hachijumang? Yan, di ba?
Hachijun Nimang.
Di ba?
Ano, eighty-two kalapad.
Ha? Grabe, ano ba yan? Gano'n nakamahal talaga. Dito na mo, thirty-five kalapad, oh. Dati, di ba sa Chichumi, yung bracelet na gano'n?
So, thirteen kalapad.
Ichimang gusing lang yun dati.
Ngayon na.
Ngayon, jugumang na, my goodness.
Mutak ako na.
Ganon?
Mm.
Nagpupunta ka rin pala sa Ueno.
Oo, dati, dati, doon ka sa dati nakatira.
Ito, biruin mo, oh. Rokujukyumang.
Mahal, mahal sila magtinda. Parang brand kasi bumibili sa kanila.
Ah, parang brand, in, ano yan, fifty grams.
Yes. Tapos,
Ibig sabihin, fifty grams, ichimang mahigit yung isang gramo, di ba?
four. Mm-mm.
Kasi fifty point five to eh.
Ano sila eh, parang binili mo ng bago.
Oo, di ba? Recycle naman to. Baka bago to.
Tapos yung cut, hindi pa bago yung cut niya. Ano, oroto cut, cut.
Ay, ganun ba? Talagang alam mo talaga, ah. But siguro ano. Tingnan nyo guys, oh. Ito magkano yan? eight thousand yen. Magkano sa Philippine money ito, eight thousand yen? Is ano lang to?
One plus.
Yung eight thousand yen, di, di ano lang yun? Mga two five.
Hmm. Kunin mo na kaya. Kunin ko to. Kunin mo na.
Kakatakot naman to, eh. Ito, mayroon ba talaga itong ganito?
Hmm.
Ah? Ay, ayaw palit ano eh. Kaabunay matumba ka, ana.
Ganyan-ganyan yan.
Ayaw sig palit ani. Ayaw abunay matumba tabukbog na to abunay. Ayaw sig palit ani eh. Eh, karang abunay oh. Di natawa. Tingnan niyo ang gaganda. Oh. Pero recycle to, pero akala mo bago, o di ba? Makit ang kintab-kintab pa. Kung sa atin yan, automatic yan. Kung sa atin yan, apat na lapad, mga ten K lang yun. Di ba? ten K. Oh, ito, kung tutuusin, ano lang to? nine K. O nine K. O automatic na yan. Pero akala mo bago, ang kintab-kintab pa, o, di ba? Gaganda, ang daming, ang praktikal lang talaga ngayon, guys. Ang daming mga mayayaman na pumapasok rin dito. Para to sa lahat, hindi lang para sa mga mahirap like me. Charot. <laughs> Ito, pabango yung inano mo. O, tingnan nyo naman. Ayun, magkano lang yan? eight fifty-eight Blue Arbor. O, di ba? Ang bango pa niya. Ang bango pa niya, o. Di ba saan ka makakita nito? Mura lang. Hindi naman, hindi naman recycle nga, pero hindi naman gamit. Mga bago to, para mabango to, oh. Baba talaga ako, ah. Pangit talaga. Tingnan mo kagaya nito, oh. Puma. Oh, akala mo recycle, pero napakaganda. two thousand two hundred yen sa Philippine money to is ano lang. Wala pang, wala pang one thousand.
six hundred.
Ano lang to, eight hundred. Biruin mo Puma, eight hundred.
Hindi, mga ano lang yan. seven hundred.
seven hundred fifty. Oh, biruin mo to, seven hundred fifty, di ba? Mura talaga. Oh, saan ka ba makakita dito? Puma. Recycle to, pero ang recycle kasi dito, maganda pa ang recycle nito dito, guys. Tingnan nyo naman, two thousand two hundred yen. Oh. Paano ba tong, ano? Ilagay ko muna dito. Marami pa naman doon.
Hmm? Mada daijoubu desu ka? Okay.
このままでよろしかったですか？
はい。
ありがとうございます。アプリはご登録ございませんか？
あ、ないです。
はい。じゃあこちらななひゃくはちじゅうえんのろくばんがいってんではっぴゃくごじゅうはちえんになります。
はい。
せんえんでよろしかったですか？
はい。
じゃあせんえんお預かりいたします。じゃあひゃくよんじゅうにえんのお返しですね。
はーい。
じゃあこちらがですね。
すいません、遅くなって。
はい、大丈夫です。またどうぞよろしくお願いいたします。
ございます。ございました。
はい、ありがとうございました。ありがとうございました。
ございました。
はい、ありがとうございました。
Hello guys, sarado na talaga kasi alanganin na yung pagpunta namin kaya. Thank you for watching. Bye! Please like and share and subscribe para naman ma-update kayo sa aking mga bagong videos.